Okay lang po. Thank you po. Salamat po.
Thank you rin, thank you.
Kuya, thank you po.
Kuya, thank you po.
Babalik ulit kami. Eh, di na maulit.
Babalik po kami, nakamotor na. <laughs>
Yo, maganda ganda po, nakamotor.
Thank you po tayo. Ano pa po kami, Pasig pa, pero ilulop po namin, Laguna Loop.
Sakay na, sakay na tayo yun.
Dito na po.
Tatlo.
Tinlupa na.
Muntinlupa. Tay, thank you po ah.
Sige lang, ingat kayo pagbaba.
Apo.
Mm.
Kuya, thank you po. Thank you po, kuya. Apo, apo. Oo nga po eh. Ito na guys. Nakakatakot dito kasi may lumot din. Ang technique dito guys, pag lulusong kayo, hindi nyo kabisado, huwag nyo bibilisan syempre, hindi nyo nga kabisado eh. Tapos, i-clip out nyo yung isang paa nyo, kung nakaklits kayo, i-clip out nyo. Para in case man na bigla kayong nadulas, na semplang or ano, wag naman sana. Ayan, tulad niyan, naka-clip out kayo ng isang paa nyo. Ah, mas madali kayo makaka-react kung sakaling dumulas man kayo. Ito guys yung mga parte na mga tinulakan ko. May slow down daw kasi nga ayan oh, ang tatarik. Hihi. <laughs> Guys, babawian ko to. Pinapangako ko sa inyo guys, mag-e-ensayo ako, babawian ko to. Hindi tayo tutukod dito. Feeling ko kaya to eh. Makunat, mahirap, pero mukhang madadaan sa tiyaga to eh. Ah. Wala, mabigat talaga, mahirap talaga dito. Hindi natin pwedeng bilisan kasi baka mamaya bangin na yung sikong bababaan natin. Kaya hinay-hinay lang tayo. Ayun oh. Grabe, pagbitaw ko ng preno, oh, bumibilis talaga. <laughs> Pansinin niyo, tingnan niyo ah. Bibitawan ko ah. Oh. Grabe kasi yung tarik dito. Ayan, pababa na tayo. Sana abutin yung battery, eh, yung memory. Sana hindi ma-full. Grabe. Ayan. Sakit sa kamay nito. Ayan, pababa na tayo. Okay. Bato, bato, ah, bato. Meron dito yung inahon namin kanina na tumukod ako, yung dumulas yung gulong ko. Dito, papakita ko sa inyo. Ah, hindi ba dito? Ay, ito na ba yun? Ito na ata yun eh. Oh, ay hindi, hindi ito yun. Oh, kaduktong to. Kasi dire-diretso yun eh, no? Oo, tama. Ay, hindi, hindi, hindi ito yun. Grabe. Ay, grabe to.
Ayun o. Eh, ayun ang palatandaan na matarik yung ahon. Yung mga may ganyan, no? May mga dilaw na ganyan. Ang sakit sa kamay. Hihi. Ang descent. Ayun o, ang tarik. <laughs> Ang tarik o, ayun o. Ayun yung nagpatukod sa akin kanina. Yung kanan na yun, yung pagkanan. Ayun ang nagpatukod sa akin kanina eh. Teka lang, medyo ihilahin ko na yung katawan ko palikod kasi delikado. Na masyado na ako nakasubsob. Oh, tama, ito nga yun, nagpatukod sa akin kanina. Ayun, oh, malumot pa. Ganun, clip out lang ako ng isa. Atras. Okay. Okay. Tapos, kabila. Ayun, ang tarik, di ba? Ayun, oh. Ang tarik, di ba? Pansin nyo, basa pa. Ayan, nakakatakot. Ang sakit na ng kamay ko. Pero okay lang. Ayun, oh. Dire-diretso lang yan. Wow. Yes! Pero huwag kayo makikarry the way, ah. Kasi yung iba, porket tapos na yung lusong, biglang bibitawan yung preno. Ayun, oh, tingnan mo, ang bilis, oh. Tingnan mo, pag binibitawan ko, biglang nag-accelerate agad siya. Kanina nga, binitawan ko na, nag-accelerate agad ng thirty eh. Para ako nakamotor eh, oh. Ayun, oh, tingnan mo yung sampa ng ano niya, speed. Dito na tayo. Ito, banayad to eh. Banayad na ahon dito. Na ito, mga parting na tiyaga ko to eh. Kaso, pinupulikat na kasi ko talaga. Sa parting to pa lang, pinupulikat na ako. Delikado pala din dito, no? Tingnan mo, ang dilim na, oh. Alas tres pa lang, ah. Ang dilim na. Si Kuya, ang tiyaga ni Kuya, galing taas, so naglalakad lang. Ingat po, Kuya. Yan. Ganun, babatiin mo yung mga lokal dito. Kasi nakikipunta ka na nga lang sa lugar nila, hindi mo pa bababat, hindi mo pa babatiin, di ba? Yan. Tsaka guys, kahit na naka-hydraulic kayo na, na brake, hindi rin talaga uubra yan kung mabilis na talaga yung speed nyo. Kung masyadong mabilis na yung speed nyo, tapos gusto nyo pumigil, hindi na uubra yan. I-slide talaga yung gulong nyo.
Yan. Ang haba, no? five kilometers kasi to eh. Sana kayanin ng, kayanin ng ano, memory. Mapupull na kasi to eh. Magde-delete na lang ako doon sa mga backlog. Ito, mga parting na tiyaga ko to eh. Yan. Yan. Kung tanaw nyo naman yung dulo, pwede naman kayo mag-speed up ng onte. Kung nakikita nyo na banayad naman, malinis, walang tatawid, walang, alam nyo yun. Pwede naman kayong bitawan, pwede nyo naman bitawan yung preno. Pero katulad niya, may blind spot, pwedeng i-bawas-bawas kayo ng speed. Kasi baka mamaya may tao pala, di ba? Ayun o, mga blind spot, preno, preno, preno kayo, tapos diretso. Ah, kung diretso naman, bitawan mo. Oh, ganun lang. Pero tip nga pala, no? Wag na wag kayong, hindi nyo kabisado yung lusong, wag na wag kayong lulusong ng aabot kayo ng fifty. Wag na wag kayong magpapaabot ng fifty yung lusong nyo. Nako, kahit anong brake nyo, mag-i-slide kayo doon kapag umabot kayo ng fifty yung takbo nyo. Hayaan nyo yung si Jomer. Napapansin nyo yung iba nag-overshoot kasi nga wala na. 'Di ba? Hindi sila ano eh, masyado silang na carried away sa lusong nila. Masyado sila nag-e-enjoy. Hindi nila alam na pinaka-delikado yun sa pagbabike, yung descent. Pero yan, pero isa ang descent sa <laughs> pinakamasaya pagka nagbabike ka, promise. Yung pagkatapos ng napakakunat na ahon, napakakunat na ano, hirap na hirap ka. Tapos di-descend ka ng, mm, sarap. Di ba? Alam niyo yun, mga siklista kayo, di ba? Alam niyo yun. Sa mga hindi siklista, alam nila yan. Ay ano, ayun yung maano ko. Ayun ang isa sa pinakamasarap pag nagbabike, yung descent, yung lusong. Para ka nang ganito, nag-i-slide ka lang, di ka na pumapadyak, di ba? Ayun, oo. Ganyan lang, dire-diretso. Mukhang malapit na kami sa baba eh. Sa may baba kasi ang ganda, may ano, may sapa. May sapa dun sa may baba eh, sa may kanan. Eh, eto na, malapit na kami. Ito yung palatandaan eh. Medyo, ito yung unang ahon na makunat eh. Itong part na to. Ito yung ahon na unang-unang makunat. Ayan oh.
Oh, oh, di ba? Oh, oh, di ba? Oh! Sinasabi ko sa inyo, yung mga batong ganon. <laughs> Yung mga batong ganon, hindi nyo masasabi talaga. Kailangan din talaga yung handling nyo ng manibela, hindi kayo mawawala sa focus. Kasi biglang may kalabit na ganon. Di ba? Yung mga sinasabi ko sa inyo, ang liit na bato lang nun. Pero pagugulungin ka. Ay nako. Di ba? So, yan. Tingin ko ito na yung ano, yung descent, full descent ng ano, ng Tayak. O tama, ito na nga ang full descent. Ayan. Ah, tip out ng isang gulong. Ayokong masimplang, please lang. So, so yun lang. Yun ang full descent ng Tayak Hill. Salamat. <laughs> Yun lang kasi ahon na kami ulit dito eh. Bye.